Kasi nung sa inyong, ano bang tawag doon, valedictory address, nung kayo ay nag-resign sa plenary, sinasabi nyo pa na saludo kayo kay Senator Bato and you even told us na you will campaign sa kanyang <laughs> re-election sa twenty twenty-five. So nagbago ba yun? Ikakampanya mo ba? O medyo wag na lang muna? <laughs>
Alam mo, Raymond, uh, one month ago sa aking birthday, April thirteen, uh, on my fifty-fifth birthday, nag uh, pa-concert ako sa aking mga kababayan sa Bukidnon at marami po nag-attend from Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Lanao, uh, North Cotabato, and uh, ganda, daming tao, thirty thousand po, puno-puno po yung stadium na itinayo ko po para sa probinsya namin sa Bukidnon.
Mm.
At uh, nandun po sila, uh, Senator Imee Marcos nandun, Senator Bong Go, Senator Bato dela Rosa, Senator Lito Lapid. Grabe ang pangampanya ko sa kanila na ito yung mga talagang mga batikan po natin, mga senador na uh, supporters po natin, et cetera, et cetera.
<laughs>
So, medyo masakit nga, uh, no, um, ang dami nga nagte-text sa akin na yun, taga Bukidnon. Sir, uh, di namin mo suporta kanila, you know, yung Bisaya yan, sinabi na hindi na po sila magsusupport.
Oo. Bawi na.
O tahimik lang po ako, sabi ko, eh, kayo na ang bahala maghusga.
Bawi na.
So sabi ko nga, ang taong bayan na lang po bahala maghusga.
Mm.
Yung uh, napakahirap talaga sa politika, Raymond, kasi in, in, in politics, there's no permanent friends, no permanent enemies, only permanent interest.
Mm. Mm.
So, okay lang naman sa akin yun. It's okay. It's, uh, ano yan, part of the par for the course, ika nga. So, ang akin dyan is trying to move on, uh, move on, move on na po tayo. Ang importante lang, uh, uh, kung uh, darating na, darating ng panahon ng kampanya, syempre, uh, I let the people decide.
Oo.
Tahimik na lang po ako.